Anong flavor ang gusto mo? Ha? Sabi mo kay ate, bibili ka.
Yes po.
Ate, isang strawberry rainbow.
Ano pa?
Eto, isa.
Isa lang?
Oo. Tapos pakihiwalay lang tong isa.
Ano flavor po?
Yung choco.
Choco rainbow din?
Oo. May tissue kayo, be? Zoe. Nakuha ka na lang ng tissue mo, be. Ito, pengi ako.
Wala ka, ma'am, ano, fork?
Hmm.
Baka meron. <laughs> Wala akong mga forks eh.
Wait lang.
Or kahit five.
Eto, four.
Thank you.
Thank you. Hawakan mo lang yung kay tita, ha? Mamaya mo na yung kainin, baby, ha? Baka madumihan ka. Ito na. Tawid tayo, tawid. Bili tayo ng gulay.
Kalahati o ilan po piraso?
Kuya, sa papaya. Ito lang. Ayun.
Sabay mo na nga.
Gulay.
Ito, kuya.
40. Lutong 20, 60.
30 kuya. 30.
Zoe, lika rito, Zoe.
Bakit? Parang may natigaw daw kay Bisaya na yun. Kumain ka daw ng kumain. Yung Bisaya, yung magaling sa Ilocano, no? Nag-iinis pa nga eh.
Alaya.
Excuse me,